Ay, di ka kasi nag-iingat eh.
Sorry, di ko sinasadya.
Eh kung kaya ikaw ang tulak ko. Ang makakapartner ko sa Mm.
Ako na lang.
Let go!
Let it go!
Kasi naman eh, ang ganda-ganda na nga ng kinakanta ko, may sasali pa. Joshua, wag kang maglaro.
Pingi.
Mm. Wala sa'yo, Liza. Akin lang ang daddy ko.
Ang galing mo naman umakti.
Galing talaga ako, ikaw hindi.
Ba't kaya nagganon si Maria? Ano? Bang nangyayari sa'yo? Miss ko na yung dating Maria. Hi, paano kaya kami magbabati?
Kainis yung Joshua yan. Hay, nakakainis. Maria, pangit.
Maria, pangit! Pangit!
Maria, pangit.
Maria, pangit! Ay, anong ginagawa niyo sa pinsan ko?
Bakit? Anong gagawin mo pag inaway namin siya?
Eh, di lagot kayo sa akin. Ah! Ay, Calamba?
Salamat. Mong ibigay.
Wala yon.
Best friends tayo, ah. Valentine's pinsan.
Salamat po sa panonood ng Flor de Liza Joke Buddy!
Joke Buddy!